Itong nasa land bank po pala, wala na itong <laughs> Huwag naman sabihin walang kwenta.
Hindi isa, dalawang I D.
Officer yung yumayaman.
We just want to ask this question from Land Bank. Meron daw kayong mga card na ibinigay do sa bibigyan ng financial assistance. Tapos, wala naman daw pumapasok do sa kanilang card na pera. Ba't nyo binigyan ng card tapos hindi nyo mabigyan ng pera?
Good.
Monthly, ano yan, one yearly, di ba?
Apo. Madam Chair, if I may po, yung budget po kasi na na-allot po for Land Bank is yung twenty twenty-one lang po. Kaya one time lang po nakreditan yung cards na natanggap po ng farmer.
Hindi, sabi nila meron na daw.
Yung twenty twenty-two po and twenty twenty-three, sir.
Kasi sila nagbigay ng land bank card para doon sa magbibigyan ng financial assistance. Eh, hindi, wala daw pumapasok na pera doon sa land bank card eh. twenty twenty-two.
Um, opo. Ah, Madam Chair, bali twenty...
Kailan kayo nag-issue ng card? twenty twenty-one.
Opo. For twenty twenty-one po.
Nalagyan nyo ng five thousand.
Opo.
Noong twenty twenty-two, hindi nyo na nalagyan.
Opo, wala na po. Kasi po,
O hindi nyo lalagyan.
um, yung twenty twenty-two po, Madam Chair, is with D B P po.
Ah.
Dapat part na siya doon sa ngayong twenty twenty-two collection kasi kabuuan na.
Oh.
Ah, dapat mapasama na siya sa mapagbibigyan. Through the D B P na po ngayon yun.
Isa, it, galing daw to Isabela eh.
Ay,
Dapat yata mag-ano kayo sa Isabela. Tsaka ang nag-complain Isabela and Nueva Ecija. Eh. Doon pa naman ang marami. Maraming farmer.
ah, okay. Oh. Ah, D B P, ikaw na.
May card daw sila, di that means nalista talaga sila. Kaso walang pumupunta.
No, ma'am, ganito na lang. Uh, for qualified uh, uh, farmer beneficiary na nasa land bank, kasi kailangan yung card ng D B P.
Yeah, may card sila. Land bank eh.
So, i-coordinate na lang po namin sa D B P yun.
Hindi, may- pareho sila nag-i-issue eh, di ba?
Wala na siya sa ano,
Opo.
Umayaw na ba land bank?
D B P na lang po.
Po, um, bali ma'am, yung na-allot lang po na budget sa amin is twenty twenty-one po. Kaya po wala po kaming na-credit for twenty twenty-two twenty twenty-three po.
So, wala na kayo. Eh, paano yung inisyuhan nila ng card? Dapat binigay mo rin yung inisyuhan na ng card. Ah, itigil na lang pag-issue ng card. Pero yung na-issuehan na ng card, magpapalit pa ng card.
Yung, yes ma'am, ah, sa pagkakaalam ko, nung kasi nawala ako sa D A, ah, naging problem with Land Bank before, yung kailangan nandun sila sa teller. Tama ba?
Eh, sa bank account lang nila eh. Di ba may card?
Yes, ma'am. Opo.
Ano?
Gagawin na lang po namin, ma'am, for those farmers po na na-issuehan ni Land Bank, para po hindi na tayo mag-reissue ng card, gagawan lang po siya ng separate payroll, sir.
Oo. Oo.
Ita-transfer na lang po natin dun sa mga A T M.
Sa Land Bank, oo. Okay lang na wag nang ipagpatuloy ng Land Bank, pero yung na-issuehan na ng Land Bank, oh,
Tuloy pa rin.
Dapat meron.
ibigay nyo na sa Land Bank para tapos in the future, puro D B P card na.
This year.
Tama? So, oh, we have settled that, ha?
Possible din po yun, ma'am. Tama po.
Okay? Settled na yan, ha?
Madam Chair.
Madam Chair, anong time frame po nila na maibigay na yung owed nung twenty twenty-two, twenty twenty-three at ngayong taon?
Yeah, they will give.
Time frame po ba?
Promise, ha? Engineer Chris. Oh, promise, ha?
Po, uh, pagbalik ko lang po ng T P, I'll talk to the team po. And then tomorrow maybe we can
Ayusin mo na. Sige.
Ah.
Okay.
Thank you po, Madam Chair.
Okay, thank you.
Salamat po.
Okay. Ah, yes.
Madam Chair. Ah, good afternoon po. So, ibig sabihin po, ah, actually, I am a farmer leader. Recipient po ako ng dalawang card from Land Bank and ah, D B P. Yes po. So, itong nasa Land Bank po pala, wala na itong <laughs> Huwag na sabihin walang kwenta. <laughs> Opo, dalawang na-receive pero isa lang yung napasukan, yung isa hindi talaga ito nagamit po.
Ma'am, i- ah, tapos ma'am, i-ensure na lang namin sa info dissemination nito ng mga gantong klaseng concerns ay mailagay din namin sa mga social media and mga ah, other media na
Sige. Sige, you take it, ha? Oo, para hindi na tayo na-complain.
Yes po, Madam Chair. Thank you po.
<laughs> Dalawang card.
And regards po doon sa mga ano po.
Bilib ako
<laughs> Kaya nga po. So, ah, in regards po doon sa mga nabigyan din po na mali yung pangalan, ang daming ah, instances po na nangyayari.
O, paano yung mali daw ang pangalan?
Ah, opo, maling spelling, maling ano po, three gives na po na hindi sila nakakatanggap.
O. O, D B P, paano yung mali pangalan?
Nandun na sana ibibigay, kaso yung pagdating mali yung pangalan, until now hindi pa rin nila nakukuha yung first na strand. Yun po, yung three, three gives na kumbaga.
O ano, yung mali pangalan.
magpangalan. Ang mekanismo po nun, kailangan i-certify po talaga ng D A.
may proseso, may proseso naman tayo, ma'am.
May proseso.
O ila-announce nyo sa kanila yung proseso kahit dito sa mga leader para alam nilang i-explain.
Yes po, kasi al- hindi namin alam kung ano yung process po na kung saan kami magsisimula for complaints.
For those complaints, i-kinokollect yan sa regional offices, yung mga listahan ng mga ano, ibang klase, mali pangalan, nagkabalik ng letter.
Hindi legal offices mo.
Di ma'am, regional, ma'am, regional offices.
Ako nga eh, regional office.
Ayun, mas maganda rin sa Facebook, sabi ni Reggie, kasi kahit sa ano.
So medyo malayo nga po, eh, especially sa amin from uh, Pigcawayan, North Cotabato, yung office po namin is nasa Koronadal City. It would take us around uh, one hundred, uh, more than one hundred fifty kilometers to travel just to go the on the office of the regional.
At pag may problema farmer, ikaw ang co-op, ikaw na lang mag-follow up diyan para i-deliver na lang doon sa yung office.
Sana nga po, ka- kung informed din kami na mga farmer leaders po.
Oo, kasi tapos kayo na lang mag-distribute. Oo, ganun na lang gawin.
Yes po.
Kasi pag sasabihin mo pupunta sa regional, malayo yun. Mahal.
Sige po, ma'am.
Oo.
Ang problema ngayon, ma'am, yung financial management ng mga officials.
<laughs> Hindi na niya kaya.
Yan ang problema. <laughs> I think the A T I will come in. Oh, oh, financial literacy. Kasi yung gross income, pag nag-compute na lahat, sus, zero pa. Pagkakuhan kayo, ubos ang kuan.
Ay, yumayaman yung mga officer.
So, so officer yung yumayaman. Oh, yan ang problema. That is our observation. Kasi maraming officer pumupunta sa amin after the uh, kanana cropping season. Uh, maglo-loan kasi walang revolving capital. Saan na ba yung kita ng ano? Oh, so yan, problema <laughs> rin yan. <laughs>
Ah, sa amin doon sa aming asosasyon, sa aming federation, marami pang mga farmers, uh, cooperative and uh, associations na hindi nakakatanggap. And uh, we are one in the voice of all the farmers to extend this uh, R C E P program. Uh, dahil nakita namin in, in our association alone, from the humble beginning, uh, binigyan kami ng uh, R C E P ng one set of machinery from land preparation up to the harvest. And now we can say na uh, nanganak na yung aming uh, mga machineries. From one combined harvester, naging tatlo na ngayon. Uh, from one tractor, naging dalawa na floating tiller. From five, naging twelve na. So, uh, siguro maraming malaking impact yung R C E P program, especially uh, with the PhilMech, kasi walang politika. Yun yung nakita namin talaga na pinakamagandang naibigay ng R C E P program kasi ah, hindi naman sinasabi na lahat ng bagay, no?
Kaugnay pa rin nung pinag-usapan kanina yung mga may maling spelling ng pangalan. Hindi ko malimutan yung image ni Mister Pasakyan, may di, di isa, dalawang I D. Baka yung isa pa pong dagdag na paraan, Madam Chair, para mapabilis yung pagwasto ng Land Bank at saka D B P niyan. Pwede at least yung mga organisasyon, marami-rami na ng mga magsasaka nandirito, yung mga miyembro po nila may ganyang problema, maisumite through the committee, through the chair, para sama-sama maisumite dun sa dalawang bangko, mas madali na po nila masimulang maiwasto yung roster po nila.
Yeah.
So, yung mungkahi po.
You write to us and then we will forward.
Salamat, Madam Chair.